Hello guys, sobrang init po dito sa Saudi Arabia. It's 12 o'clock ng tanghali. Mag-experiment po tayo. Luluto tayo ng itlog init sa 45 degrees. So itong pan po na to, mga 30 minutes na namin binabad yan dyan. So ito po, lalagyan na natin ng mantika. Luluto tayong itlog. Mantika. Ayan po. Lagyan natin. Init na eh. Init na oh. Hmm? Ay. Sabi init ah. Ito po itlog. Here's the egg. Lagyan natin. So 30 minutes na nakababad yung pan. Lagyan natin mantika. Ngayon ito yung itlog. Yan po, oh, naluto. Oh, kita nyo, di ba? Although na hindi siya agad-agad na ganun naluto, unlike sa kalan, pero at least nakikita natin naluto. Means, ganun kainit yung 45 degrees. After natin binabad ng 30 minutes yung pan, dito sa semento lang. <clears throat> Talagang iniwan ko dyan yung pan ng 30 minutes. Then bumalik ako, dala ko itlog at mantika. And then, ayan, nakita nyo kung paano ko nilagay yung itlog. Hindi siya ganun kabilis, pero nakita nyo, naluto. Ayan, oh. So, pwede pala tayo magluto. Ibig sabihin, Saudi Arabia, pwede pala kahit walang kalan. Bakit maghihintay ka nga lang ng matagal? Kasi ibababad mo yung pan. Yan, oh. Unti-unti naluluto. Pero syempre, iba pa rin yung nasa kalan. Ito, nag-experiment lang tayo. Pinrove ko lang na ganun kainit ang 45 degrees. Unlike sa UAE, sa Dubai, nagti 49, 50. Mga ganun daw yung temperature doon. So, mas mainit doon, mas matindi. So, sana po nagustuhan niyo itong video na ito. 30 minutes binabad yung pan dito sa araw. Walang apoy, talaga sa semento lang. Direct sunlight. Nilagay ko yung itlog, kaya naluto. So, thank you guys. Sana nagustuhan nyo. Please like and subscribe po. Mag-comment na rin kayo kung meron kayong comment. Thank you. God bless.